From Liza Tabora, Madam, paturo kung paano maglagay ng product ng Shopee sa F B at saan ilalagay yung link.
So, ganito yan guys. Punta tayo sa professional dashboard. Then, hanapin natin sa taas, monetization. Click natin yan. Then, sa baba, hanapin natin yung affiliate partnerships. So, take note guys, kailangan naka-sign up na po kayo sa Shopee. Naka-sign up na po ako dyan. So, try natin sample. Dito guys, ay marami tayong makikitang mga products na pwede natin i-affiliate. Kung hindi mo mahanap yung mga gusto mong product, meron din tayo dito search button. Try natin mag-search ng product na gusto nating i-affiliate. At sample ko na lang siguro dito is yung Shepo Apo. Shepo Apo. Yan guys. Then search natin siya. Then lalabas dito yung product. And then mamimili ka lang dyan kung alin dyan yung link na gusto mong ilagay sa ipopost mo. Try natin tong seven percent commission. And try natin yan. Then may nakalagay dito is create post. So click lang natin yan para mas madali na lang siya, no? Pwede rin naman pong i-copy link na lang siya. Copy link. Pero pwede naman pong direkta na lang. Create post na lang kayo. And then, may pagpipilian dito. Kung reel ang gagawin ninyo, add to new reel ang pindutin ninyo. Pero pag mga pictures, ganyan, ayan, add to new post na lang tayo. So, try natin. So, yan. Then, maghanap tayo ng ililink, ay, ipopost natin na picture. So, meron ako dito. Ah, wala dito yung Shipo Apo ko. Ano po yung result niya? Automatic po yun ay mapupunta na sa baba ng post ninyo. So, ito, shop now. So, naka-automatic na po siyang nalagay na siya sa post ninyo. So, ito, nakadirekta na siya. Yun ang ginawa ko. So, anytime na may mga gustong mag-order, click lang nila yung shop now.